What is your relationship with the uh, former General Bato?
Ay, hindi po ako na-assign ng Davao, hindi po ako as, yes, sir.
Sa anak niya, na-assign ka? Yes or no?
Sa P N P A, sir.
Yes. That is your relationship. Bakit ikaw ang humuli kay Norvin Tamisin? Anong kinalaman ng uh, ng pagkatao mo during that time that you were assigned in Cavite? If you coordinated rightly with the province of Laguna, with the C I D G sa Cabuyao, bakit dinala mo sa area mo?
Alam nyo, malaki ho nasira sa akin eh. Nabenta ko lahat ng mga ari-arian ko, pamilya ko, lumaban lang sa kasong to. You know how hard it is to hire a lawyer to defend yourself. Hindi mo alam kung saan ka pupunta kasi kalaban mo, mga naka-uniforme. Para lang matigil yung kaso, tutumba ka talaga. Kaya sabi ko, bakit pa ako matatakot? Inalis nyo na eh. May mga anak ako nabubuli sa school. Hindi ako nakakapagtrabaho because of that record. Kaya po ako nagpunta dito sa inyong paanyaya dahil nung sinabi po ni Madam Colonel Garma na ang bumira daw po o kumatay o pumatay ay ang team ni Major Albotra, nagsaliksik po ako ng mga videos. Nakita ko yung itsura, pangangatawan, parehong-pareho halos pagkakahawig ng nasa video na kumakalat sa Los Baños na hindi inilabas ng P N P sa korte, na sinumiti kagad upang hindi sana kami nakasampahan ng kaso sa court. Paglabas nun, nakita ko pareho ng relo, halos pareho ng build, hard worker o nag-gym. Nakita ko pareho ng balikat, pareho ng gupit, nakasombrero, pareho ng binti.
What is your relationship with Major Andulan?
Major Andulan is my classmate, Mister Chair.
Major Andulan, kayo'y magkasama ni uh, Captain uh, Albotra. Magkaibigan kayo, correct?
Ah, not really, sir. Ah, it's just my classmate, sir. Ngayon ko lang po siya nakasama, sir.
Andito sa Facebook nyo eh, yung, yung mga closeness eh. Ha? Huwag kayong magpo-post kung hindi kayo magkakasama. Ayan, oh. Kim Aquino, Parado, Revita, Andulan, Kenneth Paul Albotra, Bakit ikaw ang humuli kay Norvin Tamisin? Anong kinalaman ng ah, ng pagkatao mo during that time that you were assigned in Cavite? Bakit ikaw humuli?
Ah,
Bakit hindi ka nakipag-coordinate sa C I D G namin, sa Cabuyao?
ah, yes, sir. I, I coordinated with the C I D G.
You coordinated?
Yes, sir. Sa C O P po ng Los Baños.
O after the arrest, saan nyo dinala si ano?
Sa Camp Vicente Malvar po, sir. Sa, but yes, sir.
Correct, Batangas. Eh, sa, tama, Batangas.
Opo, sir. Yes, sir. Opo.
O ba't hindi nyo dinala sa amin, sa Cabuyao? If you coordinated rightly with the province of Laguna, with the C I D G sa Cabuyao, bakit dinala mo sa area mo? So ano naging basis nyo? Yung sabi mo, yung witnesses, yung dalawa.
The, the basis of the first is the warrant of arrest, sir. And then, sir, uh, may pointer po kasi kami na close, close po sa kanya, sir.
What is your relationship with the uh, former General Bato?
Uh, for twenty sixteen to twenty eighteen, sir, is my chief uh, P N P that time, sir.
No, I I mean your personal relationship with him.
Ah, wala po, sir. Wala po kaming personal. Ay, hindi po ako na-assign ng Davao, hindi po ako.
Sa anak niya, na-assign ka?
Ah, during my tenure as, yes, sir.
Yes or no?
Sa, sa P N P A, sir, when I was.
Yes. That is your relationship.
Good afternoon, uh, Your Honor, sirs, uh, Mister Chairman. Yes, Your Sometime November in twenty twenty, sir, up to February twenty twenty-one.
Na, kailan ka na-assign sa Los Baños? What is the exact date that you were appointed, designated as Chief of Police of Los Baños? Latter part or early part? Don't lie.
Uh, if you allow, mo, allow me, sir, uh, let me check lang yung record ko.
Hmm, sige, bibigyan kita ng pagkakataon, latter part yan.
Yes, sir.
During that time na na-assign ka dito, December three, pinatay si Cesar Perez. You all know that the municipality of Los Baños have so many C C T Vs. Ang dami ng C C T Vs eh. Bakit hindi nyo sinama yung C C T V na nakita namin? Na kung saan nakita kung sino ang pumatay. Bakit hindi nyo ginamit ang C C T V?
Uh, Mister Chairman, sir, uh, if my re- uh, recollection is right, kasama po siya sa uh, evidence na isinubmit namin sa prosecutor.
Colonel, stop lying ha. Kasama ba?
Your Honor, sa fiskalya, wala po. Wala po kaming kopya. Iyan ay lumabas lang sa Facebook, nakita namin at napatunayan ko po nung nasa korte na po, nung naghi-hearing na po kami. Pero sa fiskalya, bago na isampa, hindi po kami nakita, hindi po namin nakita, hindi rin po kami nabigyan ng kopya, Your Honor.
If you will uh, give us time, sir, para maikuha namin yung mga document dyan, then we will uh, submit it, sir. Ang alam po namin during the conduct of investigation, kasama po lahat yun, sir, na tiningnan natin.